Lahat ng tanong ay may sagot, kaya tayo sasagot ng tanong at ito ang kanyang katanungan. Kung ang kaparusahan ng kasalanan ay kamatayan, paano po sila mapaparusahan? Ah, dalawang uri ng kaparusahan ng kamatayan, no? Ah, literal na kaparusahan ng kamatayan at saka spiritual na kaparusahan ng kamatayan. Ah, ang simbolo ng kamatayan, sakit, paghihirap, kirot, hapdi, at yung mga hinagpis ng mga tao, yung mga pait sa buhay. Yon. Ah, doon muna tayo sa literal na kaparusahan ng kasalanan. Halimbawa, ah, pag-iinom ng alak. Yun po ay nakakasira ng ating katawan. Ah, makakuha ka ngayon ng sakit sa atay o sakit sa baga sa iyong pag-iinom. Ah, doon pa lang, ah, umiiral na yung kaparusahan ng kas- kamatayan na literal. Ah, kahit buhay pa yung katawang tao mo, ah, pinaparusahan ka na sa kamatayan. Sa ano naman, sa spiritual na kaparusahan ng kamatayan, ah, halimbawa, namatay ka ngayon sa pag-iinom mo. Tapos ikaw ay ikinulong doon sa uh, kulungan ng mga patay or di kaya'y ikaw ay nasa langit sa ilalim ng altar. Nag-aantay ka ng kaunting panahon. Tapos dumating na ngayon ang paghuhukom. Pagdating ng paghuhukom, ah, doon ka ngayon mapapunta sa kaparusahan ng kasalanan. Ah, doon mo mararanasan ang habang buhay na sakit, habang buhay na paghihirap, habang buhay na kirot, habang buhay na hapdi, habang buhay na naranasang pait ng tao sa mundo. Napakahirap. Kaya yun po ang literal na kaparusahan at saka uh, spiritual na kaparusahan. Nandito na lang. Bye-bye!